Yan, good morning, good morning mga idol. Welcome back to my uh, F B. Welcome back to my vlog. Welcome na welcome po kayo sa ating vlog mga idol. So, ito po ang share natin for today's video mga idol ay yung pangitlogan ng ating mga manok. Ayan, ano po yung mga pwede nating gamitin na pangitlogan ng manok para masecure natin yung mga itlog ng ating mga manok at makapag-produce tayo ng mas marami. Ayan, so sa mga gustong malaman, uh, tapusin nyo lang ang video na to para malaman ninyo kung ano yung gagamitin natin mga idol. Tara! Ayan, kaya po nito mga idol, pwedeng pwede po yung karton na pangitlogan ng ating mga manok. Ayan, pwedeng pwedeng gamitin. Basta po hindi po lulusot yung mga itlog natin at sayang pag nahulog mga idol. At syempre, ito yung patungan natin, yung kawayan mga idol. Ayan, pahaba. Dito na rin natin ilalagay yung mga baki mamaya mga idol. Hilera dyan. Ayan. Ito po yung mga uh, pwede natin gamitin mga itlogan. Yan, pwede rin po yung ganito mga idol pag hindi nyo na ginagamit at meron kayong sirang ganito, pwedeng pwede po yan pangitlogan ng ating mga manok. Ayan, ilalagay mo lang po natin dyan. Ayan, ganyan po yung magiging itsura mga idol. Ayan. At kung meron naman po kayong pambili mga idol, murang-mura lang po. Ito yung uh, gusto nyo po yung ng traditional, ito po yung ating baki na tinatawag po sa amin. Baki ti awag minitoy kakabsat. Oh. Ito iti traditional nga pagitlugan iti manok, pangitlugan ng manok. Ayan. So ito po, medyo malalim po. Ito po ay binili ko po diyan sa Paretbet, Bagabag. Ayan, kagabi. Ayan. Ito po yung mga pwedeng pangitlugan ng manok. Yung po ilalagay natin sa uh, taas. Ayan. Dito po, maglalagay po tayo ng karton dyan para hindi po mahulog yung ating mga itlog. Ayan. Para mas ma, uh, ma-secure natin yung mga itlog ng manok natin. Ayan. Ayan. Ilalagay po natin sa taas itong mga to. Ayan. Para hindi po sila kung saan saan nangingitlog mga idol. Nangyayari po kasi yan pag hindi tayo naka, nakapag-abang o nakapaglagay ng pangitlogan, kung saan saan po sila nangingitlog at syempre hindi natin alam kung saan, di ba? Ngayon, meron tayong matinatawag na disadvantage noon. Yung uh, kung saan saan nangingitlog, meron tayong mga aso na pwedeng kumain ng itlog. Ayan, so uh, medyo mababawasan dahil sa mga ganyang mga pangyayari. So ngayon, ang sinasabi ko, dapat mag-abang tayo ng mga pangitlogan ng ating mga manok. Gaya nito. Itong traditional, yung mga plastic container na pinakita natin kanina, at yung mga karton. Murang-mura lang, hindi ka masyadong gagastos mga idol. Ayan. Ito, fifty pesos lang ito sa Baretbet Bagabag mga idol.
Uh, kung napapadaan ka dyan, bumili ka na. Meron yung mas matibay, sixty pesos ata or two fifty tatlo. Yan, ito one fifty tatlo. So bumili tayo ng uh, siyam. Uh, tumawad tayo, binigyan tayo ng siyam. Binayaran lang natin is four hundred pesos. So libre po yung isa. Ayan mga idol. Oh. So ilalagay na natin to mga idol, ha. Hindi na ako makapag-video kasi ako lang din naman ang nagbibideo dito sa ating vlog. Ayan, salamat po sa panonood mga idol. Sana meron kayong nakuhang idea ulit sa ating uh, munting vlog mga idol. Ingat po lagi. See you on susunod nating video mga idol. Bye bye.